Isang mapagpalang araw sa inyo lahat. Ito pong video na to eh, ako po mismo ito. Si Golden Hand po ito. Bago po ang lahat, Happy New Year po sa inyo lahat. Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo lahat. Mabuhay po ang lahat. At maging maayos sa pagpasok ng 2024. Ito po yung disgrasya nangyari po sa akin. Na sabi ng doktor eh, 3 months daw bago ko siya igalaw. Pero hiniling ko kay Lord na mas maging mas maaga. Kaya 2 weeks lang, ginagalaw ko na siya. Nilalakad ko na. At ayun, sumusubok na akong mag-massage nung naka-semento yung paa ko. Hanggang sa ako na nagtanggal ng semento. Dahil kailangan mabuhay, siyempre. Kaya ito, makikita niyo sa bandang huli na nag-work na ako, na nakabenda yung paa ko. Siyempre, una nakasemento, kahit na masakit, tinitiis ko lang. Ganon din naman talaga eh, kailangan mo talagang i-stretch yung paa mo, labanan mo siya para maging maayos. Habang gumagaling, nag-heal, maayos, na-exercise mo siya. Tsaka siyempre, trabaho naman natin itong therapist, kaya tinerapy ko na lang yung sarili ko. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga tumulong sa akin, na nandyan sa akin, sa tabi ko, at mga hindi nakalimot po sa akin, mga nalapitan ko tao. Maraming maraming salamat po. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Si Lord na po ang bahala sa inyo. Maraming maraming salamat po. Trust God always po. Golden Hand po ito. Panoorin po ninyo hanggang sa huli. God bless po sa ating lahat.
Ayan po, yan po yung anak ni Boss Ruel Arias po. Taong down to earth din po, makisama talaga. Kahit na boss siya, hindi talaga niya inaano na boss siya talagang madali siya makisama. Isa siya sa nagtiwala sa akin na kahit na may semento yung paa ko na kaya kong gawin pa rin yung aking trabaho. Maraming salamat sa iyo, Boss Ruel. Bata mo ako, boss. God bless sa iyo, boss. Yan naman po si Boss Ruel. Yan yung boss ko. Boss, maraming salamat sa tiwala, boss. God bless sa inyo ng anak mo. Mabuhay po kayo. Nakita nyo naman yung Boss Ruel ko, di ba? Boss po yan, pero tignan nyo naman po, oh. Wala pong kaselan-selan sa katawan niya. Tignan nyo po siya, sa karton lang po siya, pero siya po yung may-ari ng pinakamarami pagawaan ng bike at mga bike na tinitinda at saka helmet sa Quezon Boulevard. Bago po dumating ng Raon, doon po siya. Hanapin nyo lang po si Boss Ruel Crispo Arias. Kilala na po siya sa buong Boulevard. Pag may kailangan kayo, mga parts ng mga bike, helmet, at marami pa iba mga accessories, punta lang po kayo kay Boss Ruel Arias. Hanapin nyo lang po siya, kilala na po siya sa may Quezon Boulevard. God bless po sa inyo lahat. Ito naman si Tito Jess Calusa, isa sa talagang malaking tiwala sa akin sa pamamagitan ng pagmamassage. Isa rin mga Diyos na tao. Salamat sa iyo, Tito Jess. Siyempre, ito naman si Sir Mac Cruz, Bureau of Fire Officer. Mga 4 na taon ko na siyang client. Sa malaking tiwala rin sa pagte-therapy natin, pagmamassage natin. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta po. God bless po sa inyo. Taon-taon talaga may bote ako talaga sa iyo, sir. Talagang hindi mo ako nakakalimutan. Nadagdagan pa <laughs> ng nakaraan. Maraming maraming salamat sa mga binigay mo. God bless po sa inyo, Sir Mac. Mabuhay po kayo.
Ayan naman si Sir Captain Alex Ibay. Nakilala ko naman siya kay Kuya Kagawad Brian Palatao. Nakaraan lang binigyan ako nito ni Sir Alex ng client sa Paco Peninsula. Ayun. Isa sa mabait kong kliyente. Boss, mabuhay ka, boss. Captain Alex Ibay. Isa rin sa mga tao matulungin. God bless po sa inyo. Si Lord na po bahala sa inyo lahat. God bless po sa inyo. Golden Hand po. Dito lang po ako para sa inyo. Ayan. Sila po yung mga taong mga na una pong nahawakan ko po nung medyo nakasemento pa yung paa ko, medyo nakabenda pa, medyo nahihirapan pa ako. So hanggang ngayon naman, medyo okay-okay naman na po. Pero hindi pa po totally talaga okay po ha. Pero kaya na po natin yun. Trust God always lang po tayo.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.